Araw, bubuksan natin ang baraha, no? Para silipin ang kasalukuyang sitwasyon ni V P Sara Duterte. Kahit mainit ang balita, no? Maraming senador at politiko ang nadadamay at gusto natin malaman kung ano ba ang ano sinasabi ng tarot tungkol dito. So, tandaan, ito ay gabay lamang, hindi ito pamumulitika, no? So, kundi ano to, para mas malinawan kayo, no? Tayo sa galaw ng enerhiya sa likod ng mga pangyayari. So, we will see it here in the card. Hmm. Okay, no? Sa ating unang baraha, ipinapakita nito na determinado si, ano, si V P Sara na kontrolin ang direksyon ng mga pangyayari kahit may maraming humihila sa kanya sa iba't ibang direksyon. So, may disiplina at lakas ng loob siya ngayon para magpatuloy kahit na ano, may oposisyon. Parang sinasabi ng baraha na hindi siya basta susuko sa kahit anumang laban or sitwasyon na kanyang kinakaharap ngayon. Okay, no? So, marami siyang kinakaharap na hamon at kritisismo. Lalo na mula sa ilang senador na ano, vocal sa kanilang opinion. So, nakikita dito na pinipilit niyang panindigan ang kanyang posisyon. So, may laban na nagaganap para ipagtanggol ang ano, ang kanyang pangalan. So, she is fighting for her reputation. Okay. No? May mga lihim o impormasyon na hindi pa lumalabas sa publiko. So, tila alam niya ang mga ito, pero pinipiling manahimik muna. Mm-mm. So, posibleng gumagawa siya ng tahimik pero matalinong ano, may matalinong hakbang. So, V P Sara is very wise, no? She knows what she is doing. So, here, no, may justice. So, pinapakita nito na ang issue ay dadaan sa proseso ng, pat-, ng patas na pagsusuri. So, may papel dito ang Senado at mga investigasyon para makita kung ano talaga ang totoo. So, pinapahiwatig din nito na ano, gusto niyang malinaw ang publiko. I mean, malinawan ang publiko sa mga pangyayari, no? So, she really wants to clear out things, to clarify everything, kung anong may yung nagbibigay gulo sa sitwasyon or sa mga tao. So, mabigat ang ano, ah, kanyang pasan ngayon, no? So, parang sabay-sabay na bumagsak ang pressure at responsibilidad. So, hindi lang personal na pangalan niya ang nakataya dito, kundi pati imahe ng kanyang buong pamilya. So, sa kabila nito, sinusubukan niyang magpatuloy naman to correct what is supposed to be correct.
Okay, no? May isang lalaking leader o senador na matalas magsalita at critical sa kanya. Ang taong ito ay gumagamit ng talino at batas para ilatig, I mean, ilatag ang mga issue. So, nakikita rin na siya ay nagiging simbolo ng oposisyon laban sa kanya. So, by something, ano, talagang hindi siya gustong ipagwagi, no? So, pero no, ang baraha ay nagsasabi na ano, mahalaga ngayon ang balanse at kalma. So, hindi niya pwedeng patulan lahat ng patutsada. So, may mga galaw na kailangan hinog bago ilabas. So, she really need to be wise enough, no? What to reveal, what to say, anything. So, she need to be careful. Okay, dito din, no? May mga bagay o tao na tila nawawala sa kanyang panig, no? May panghihinayang sa ilang pagkakataon o alyansa. So, pero may natitira pa rin suporta na matatag, no? So, may solid pa rin. Even though may mga nangaangay, nag-aalinlangan or may gustong umalis or may umalis. So, dito din, lumilitaw dito ang impluwensya ng mga institusyon tulad ng Senado, Malacanang, at iba pang matataas na ano, na sangay ng gobyerno. So, posibleng magkakaroon ng formal na pagdinig o usapin na may ano, kaugnayan sa kanya. So, may something ano, striktong proseso na susundin. Well, when it comes to legal legalizations, gano'n naman talaga. Okay. Uh, ano din dito, no? Siya ang nakikita bilang matapang at charismatic na babae. So, kaya kahit may issue, ay may mga nat- nananatiling tapat sa kanya, no? So, pinapakita nito ang kang, uh, ano, ang kanyang kakayahan, no? Kakayahan niyang humarap at ipakita ng tapang kahit may bagyo. So, inspirasyon pa rin siya ng ilan, no? So, marami pa rin inspired sa kanya, no? Okay, dito din, no? Makikita na may pakiramdam ng pagkakulong sa sitwasyon. Parang limitado ang kanyang galaw dahil sa mga mata ng publiko at media. Kailangan niyang maging maingat sa bawat kilos. Kasi alam naman natin sa social media, di ba? Maraming mga fake news, anything mga negative, or na- nakakapaggulo ng sitwasyon. So, no? May mga tao o grupo na handang makipagtulungan sa kanya sa likod ng eksena, no? So, ito ay maaaring mga kaalyado sa politika o mga taong naniniwala sa kanya. So, posibleng may joint effort para ayusin ang imahe niya.
Okay. So, this card is the Tower, no? So, isang malaking gulat o pagbabago ang posibleng dumating. Mm-mm. Maaaring, ano, may ilabas na bagong impormasyon. Maaari itong magdulot ng pag-uga sa kas-, ano, sa kasalukuyang sitwasyon, no? So, pero pagkatapos naman nito, malinaw na magiging ibang-iba na ang takbo ng laban. So, there will be a big changes na mangyayari. Okay. No? Kahit may ano, kahit may matinding laban, may pagkakataon na siya, ano na, na siya ay makuha, makuha niya ang kanyang tagumpay o simpatya mula sa publiko. So, there's also a big possibility sa mga supporters niya. So, mas lalo siyang ano, magiging bayani sa mata nila. Ito ay resulta ng pagpapakita niya ng tapang. So, no, kahit na may mga trahedy or anything, there will be a lot of people who will also applaud or appreciate or believe in her. Ano din dito, no? May mga desisyon na mahirap gawin ngayon, no? So, posibleng may alok o payo sa kanya na kailangan niyang pag-isipang mabuti. Hindi pwedeng padalos-dalos sa hakbang. So, she really need to twink, uh, think many times or twice, no? To make any decision making, especially sa mga offer sa kanya. So, may mabagal pero steady na proseso ng paglilinis ng pangalan. So, ipinapakita ng baraha na kahit mabagal, basta tuloy-tuloy ay posible pa rin ang magandang resulta. So, pasensya at tiyaga ang puhunan dito. So, kailangan ni V P ng medyo mataas na ano, na pasensya. May mga taong patuloy na magbabantay at mag, ano, magbabalita ng bawat kilos niya, no? So, hindi mawawala ang mga mata ng media at publiko. So, ito rin ay pahiwatig na dapat siyang maging alerto sa mga, ano, sa mga chismis at fake news. Kat tayo rin din, kailangan maging alerto din tayo dyan. Kasi yung iba doon din naniniwala, no? Minsan, lalo na yung mga hindi talaga active sa ano, mga news. So, nakikibalita lang. So, mga fake news yung nakukuha. So, dito din naman, may bagong oportunidad para ipakita ang ibang side niya sa publiko. So, maaaring isang proyekto o pahayag na magbibigay ng ibang imahe sa kanya. So, ito ay makakatulong para mabawi ang tiwala ng ilan.
Kasi may iba na na wala lang ano sa kanya ng tiwala, no? So, ipinapakita nito na sa kabila ng gulo, may aspeto ng buhay niya na matatag at secured. So, lalo sa suporta ng ilang matitibay na kaalyado, nasa kanya pa rin ang ano, no, ang resources para ano, para lumaban. So, may dignidad, so may dignidad pa rin na hawak si V P Sara. Okay. Ito ay hudyat ng pag-asa at healing, no? So this card, the star, represent a net. So kahit maraming nangyari, may tansa pa, ay may chance pa para magbago ng ano, ng takbo o naratibo o pabor sa kanya, no? So ang strikto ay magiging transparent at panindigan niya lang ang tama. Ganun lang yan dapat niyang gawin niya, no? So kailangan paninindigan niya yung tama. So, ayun mga ka-reader, no, o viewers, nakita natin sa baraha na matindi ang laban ni V P Sara ngayon. So, may halong politika, opinyon ng mga senador, at mata ng publiko. Pero lumalabas din na may pag-asa, no? So, may matitibay na suporta at may mga galaw na tahimik pero epektibo. So, tandaan, ang tarot ay gabay lang, no? So, nasa tao pa rin kung paano niya haharapin ang mga kanyang laban. At nasa atin kung paano natin pipiliin, unawain ang bawat balita. So, yun lang guys. God bless. Bye.